Handa umanong magbaba ng bangko o resolbahin ni kamahalang Turki Alalshikh ang mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila ni Mexican boxing superstar Saul Canelo Alvarez. Yan po ang ibinunyag ni W B C President Mauricio Sulaiman. Matatandaan nakapagsalita si kamahalang Turki Alalshikh na mga hindi kaaya-ayang salita patungkol kay Canelo nitong buwan ng Agosto, kung saan sinabi po ni kamahalang Turki Alalshikh na panay easy fights daw po ang gusto ni Canelo Alvarez kaya't ayaw nitong mag-participate sa Riyadh season. Gustong ikasa ni kamahalang Turki Alalshikh si Canelo kay Terence Bud Crawford. At nitong mga nakaraang vlog natin, natalakay po natin mga amigos ang ilang mga hints kung bakit napakalaki po ng potensyal na matuloy na ang Canelo versus Crawford. Ani Mauricio Sulaiman, misunderstanding lamang ang naging bangayan ni Canelo at kamahalang Turki Alalshikh sa social media. Basahin po natin yung mismong sinabi ni Mauricio Sulaiman. He is not a negative person. The language and culture is very different here. In Arabia, in China, Japan, Nicaragua. So what he is looking for is to fix the situation with Saul, who is the representative of World Boxing. Sabi pa nga po ni Mauricio Sulaiman, labis na pinagsisihan ni kamahalang Turki Alalshikh ang kanyang mga binitawang salita kay Canelo. Sabi ni Mauricio Sulaiman, he wants to establish contact with Canelo because he deeply regrets what happened on social media. Dagdag pa ni Mauricio Sulaiman, mga amigos, kahit hindi na nga daw po si Terence Crawford yung kalabanin ni Saul Canelo Alvarez, basta't sumali lang ito o mag-participate sa Riyadh season. Yun lang daw po ang gustong mangyari ni kamahalang Turki Alalshikh. Samantala, eighth Division World Champion pambansang kamao Manny Pacquiao nagpost sa kanya social media at nagtatanong kung sapat na daw ba ang eighth Division o kailangan pang dagdagan. Parang nagpapahiwatig po si pambansang kamao Manny Pacquiao na gusto pa niyang kumuha ng world title. At may mga rumors nga po mga amigos na talaga malapit na daw po maikasa itong laban ni Pacquiao kay Mario Barrios, ang W B C World Welterweight Champion. Marami pa rin kasing naniniwala kay Manny Pacquiao na kaya pa nitong maging world champion, lalo na't hindi maganda yung naging performance ni Mario Barrios sa kanyang huling naging laban, kung saan napabagsak nga po ito ni Abel Ramos at tabla lang ang naging laban. Pero marami rin pong umaawat sa pinaplanong pagbabalik ni Manny Pacquiao at sinasabing tama na, wala ka nang dapat pang patunayan, isa ka ng legend sa boxing. Sa iba pang balita, M P Promotions President Sean Gibbons nag-request sa W B C na gawing W B C Final Eliminator ang sagupaang Mark Magnifico Magsayo at Eduardo Rocky Hernandez. At ipag-uutos nga daw po ng W B C ang sagupaang Magsayo versus Hernandez kapag nanalo sa kani-kanilang paparating na laban sina Magsayo at Hernandez. Sa December fourteen po, laban po ni Mark Magsayo kontra kay Brian Mercado. Habang sa February twenty-eight naman daw po ang posibleng next fight ni Rocky Hernandez. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.